Kasi guys, alam nyo ba na inabot po ng 77% ang trust rating ni Junior at 75% naman daw ang kanyang performance ratings. Based daw yan sa independent and non-commissioned survey ng RP Mission and Development Foundation Inc. or RPMD. Mukhang di niya na binabayaran si Octa. Kasi ang pangit na rin ata ng number ni Bangagski dun, eh, no? <laughs> So ito pala ang tinutukoy ni Junior mga idol na survey firm na sure na mataas siya. Kasi malamang sa malamang, bayad nila. Hello guys, what's up? This is Mr. Riyoh Influencer Vodcast. Sa last video natin mga idols, pinag-usapan po natin ang kauna-unahang boxer na tinawag na champion daw siya nang wala naman siyang kinalaban. Okay na sana eh, no? Alam niya nang wala naman si Mayor Baste pero pumunta pa rin siya dun, no? Pero guys, kung ako yan, di ko lalabanan ng boxing yan si General Torre. Mas gusto ko yung MMA. Para pwede kong i-choke, pwede kong sipain, pwede kong sikuhin. Alam niyo yung mga ganun, di ba mga idols? <laughs> Alang hiya na yan, you know? Nakakahiya ang putya. Pero guys, ito po ang positive na nangyari. Ito po ang kagandahan mga idol kasi meron na pong information ngayon sa Google kung magsisearch ka ng boksingero na tinawag na champion kahit wala namang kinalaban o naganap na laban man lang. <laughs> Anak ng pusang gala na yan, you know? Ito guys ha, kunwari MMA, di ba? Dapat merong waiver syempre. And then, ang dapat mag-volunteer si Larry Bogadon bilang referee. Di ba? MMA dapat, sobrang limited ang boxing eh. Mas maganda ang MMA tapos sigurado ako na panggigigilan niya ni Mayor Baste. Malamang madamay pa si Larry Bogadon mga idol. <laughs> Sigurado yan. At kung ako si Mayor Baste, putya, parehas patutulugin ko yan sa octagon. <laughs> Magsama silang dalawa ni Larry Bogadon mga idols. <laughs> Kubidyan ditong diwata na to eh, no? Kaya sa mga trolls dyan ni Bangagski katulad ni Nasangkay Bangkay at ni Cash Jarrett, pwede wag kayong kumuda ng kumuda sa issue na to. Okay? Patunayan nyo munang may mga uten kayo. Putya, kumasa kayo sa hamon kong vlog war kung talagang matapang kayo. Diba? 1v5 na nga lang eh. Putya, takot pa kayo. Putya, isa ko na lang oh, lima kayo. Ayaw nyo pa nun? Diyos ko Lord naman. Sabagay, ano pa nga bang ini-expect ko sa inyo? Kaya nga guys, meron na akong bansag sa Back 5, este Big 5 ng Marcos administration eh. Kayo na ngayon ang limang pambansang duwag.
<tsk> Diyos ko po, mga basurang duwag. Oh, nakailang missile na akong pinapatama sa inyo, di ba? Wala man lang sa inyo nagpi-PM sa akin kung kakasa ba kayo sa hamon kong vlog war. Diyos ko po naman. Kaso guys, may naghahamon sa akin ng vlog war mga idol. Isa po sa mga tae nila sigurado. <laughs> Kaso, mas mababa po ang following niya. Saka puro kamangmangan lang ang mga pinagsasabi ng short video niya. Halatang halata na bayaran lang para gumawa ng mga nonsense na content. Pucha, ano yon? Imbis na kumasa kayo sa hamon ko, nagsugo kayo ng tae nyo para hamunin ako ng vlog war? Alam mo boss, hinahamon ko ang back 5 kasi mas mataas daw sila sa akin. So ako ang naghahamon because they think I am beneath them. Gets mo? O, kung di mo na gets yun, i-google mo na lang yung in-English ko. Ha? <laughs> Kaya kung papatulan kita, edi para akong pumatol sa tae, imbis na tao. Pucha, bago kita patulang tae ka, magpakatao ka muna kasi mukha kang tae, literally. Para kang taeng pinipilit magkatawang tao. <laughs> Kapag napaayos mo na ang pagmumukha mo at naayos mo na ang utak mo, baka pwede kitang patulan. Okay? Pumila ka. Uunahin ko ang back 5. Kapag nadurog ko sila, baka pwedeng isunod kita. Okay, boy tae? Okay. So guys, before we proceed sa ating topic mga idol, baka po pwedeng hingin ko po ang tulong nyo mga idols. Na kung sino man po ang nakakakita ng mga post ko sa Meta at video ko sa YouTube, baka po pwedeng pakishare na lang mga idols. Para po malabanan ng channel and pages ko ang pananabotahe nila sa algorithm ko. Okay ba mga idols? At saka di ako naniniwala na walang nanonood sa mga video ni Mr. Riyoh. Subukan nyong alisin ang pananabotahe nyo sa algorithm ko and you will see, marami pa rin viewers si Mr. Riyoh. Sadyang tingin ko lang talaga may kinalaman dito ang bank administration na to.
Tama.
Dahil di nila kami kayang bayaran, ang gagawin po nila si Meta o si YouTube ang babayaran nila para lang isabotahe ang mga algorithm namin.
Real Talk.
Diba guys? Yun po ang simple explanation kung bakit sobrang baba ng views ko. Actually po lahat kami affected eh. Sadyang malaki lang talaga ang following nung ibang mga vloggers. Diba?
Tama.
Meron dyan mga vloggers, merong 600K or 1M ang mga followers nila. Pero ilan lang ang views nila? 100K? Diba? Ano yun? 10% ng kabuuang bilang ng mga subscribers or followers nila. Diba?
Tama.
So kung sa akin 10% mga idol, below pa sa 10% ang sa akin.
Kasi guys, hindi man lang umaabot ng 1,000 ang views ko sa isang video ko. Diba? Very challenging ang buhay ngayon ng mga political vloggers. Kaya nga guys, parang wala nang parang wala nang future sa political vlogging dahil sa ginagawang pananabotahe sa mga algorithm namin.
Tama.
So guys, yun lang po ang hingin ko po sa inyong tulong. Di po ako manlilimos sa inyo gaya ng mga ibang mga vloggers dyan. Okay? Hindi ko po gagawin yun mga idols. So yun lang po ang hihingin ko po sa inyong tulong. Pakishare na lang po ang mga video ko kung nakikita nyo mga idols. Meron pang mga ilan nilang nakakakita ng mga post ko, ng mga video ko, mga nasa 1,000 plus pa yon. So pag shinare nyo yun mga idol, meron pang ibang makakakita. So pwede pang mag times 1,000 yun. Okay ba mga idols? So maraming maraming salamat in advance sa inyong lahat mga idols. At syempre guys, bago po tayo tumungo sa ating paksa, hindi ko po makakalimutang batiin si Senator Marcoleta ng belated happy happy birthday. More birthdays and blessings to come pa, Senator Marcoleta. Mabuhay ka idol and congratulations dahil ikaw na ang naging chair ng Blue Ribbon Committee sa Senate. Binabati kita idol, ubusin mo ang mga insektong korap dyan sa gobyerno. We fully support you, Idol Senator Marcoleta. Makakaasa ka po sa 1,000,000% na suporta namin sa'yo. So go and get them all, idol. So guys, mukhang nag-hallucinate ata ang survey firm ng survey result na to. Diba? Imagine mga idol, 68% to 66% daw ang trust rating and performance rating ni Junior. Nahiya pa sila eh, no? Pero guys, alam niyo nung nag-research ako, putya walang data tungkol sa post na to mga idols. So it turns out na sila-sila lang ang nag-conduct ng survey-survey na yan. Pero in fairness sa kanila, nahiya pa sila. Kasi guys, 66 to 68% lang to mga idols. Kasi guys, alam nyo ba na inabot po ng 77% ang trust rating ni Junior at 75% naman daw ang kanyang performance ratings. Based daw yan sa independent and non-commissioned survey ng RP Mission and Development Foundation Inc. or RPMD. Mukhang di niya na binabayaran si Octa. Kasi ang pangit na rin ata ng number ni Bangagski dun, eh, no? <laughs> So ito pala ang tinutukoy ni Junior mga idol na survey firm na sure na mataas siya. Kasi malamang sa malamang, bayad nila. Yung mga ibang mga survey na lumalabas, putya di ganun kataas ang numero nilang magpinsan.
Tama.
Diba? Pero dito, bakit ang taas? Diba guys? Isa lang ang ibig sabihin yan. Kayo-kayo lang ang nagsasabi ng survey na yan for propaganda purposes only. Para i-mind condition ng mga tao na tumaas kuno ang trust rating ni Junior.
Diba? Grabe no? Panay fake na nga ang mga accomplishments nyo, fake pa rin pati ang mga survey results nyo para lang lokohin ng mga Pilipino. And that is freaking pathetic. Pucha, ganun kakapathetic, Junior. Sa totoo lang. O ito guys, i-check nga po natin kung positibo ba ang magiging komento ng netizentiments sa mataas kuno na survey mo. Sige nga, let's check this out mga idols. So guys, i-check na natin kung anong reaksyon ng mga tao dito sa post po na ito ng BBM Youth na si PBBM daw ay patuloy daw pong sinusuportahan ng majority ng mga Pilipino. 68% trust rating daw at 66% approval ratings ayon sa pinaka-latest survey ngayong July 2025 daw mga idols. Ayon po yan sa BBM Youth mga idol. So check natin yung mga best comment dito mga idol. Sa most relevant tayo, okay? Wohoy, wamo gabay. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun, pero parang inaasar niya si BBM, no? <laughs> Sabi nga naman ng pangalawang commenter, yan ang patunay na marami na talaga ang adik sa bansa natin. Tumataas ang <laughs> ratings niya. <laughs> True, idol. Like natin yan. Sabi naman ng third commenter, doon lang daw po sa barangay niya na nag-survey kaya landslide siya ang leading. <laughs> Malamang ski idols, ganun nga. <laughs> Mag-react tayo dyan mga idols. Okay. Wala nang kahihiyan sa pagkatao niya. <laughs> Totoo po. Maraming hindi, wedding nga. Di ako kasali dyan ha. <laughs> Ako rin, di rin ako kasali dyan guys. Pwe ka rin. Ah, pwe ka rin. <laughs> Ah, mga ganito mga idols, eh message natin yan. Pwe ka rin. <laughs> Salamat sa comment. Pakisabi sa mga ululista, keep on commenting para maban ko kayo sa page ko. Pwe. <laughs> Okay, send natin ang message yan mga idol. Tapos mamaya, after basahan ng comment, eh, i-block natin siya. Budol ulit. Haha, para lang may masabi. <laughs> Ay nako, nanaginip na. Kargado ito. <laughs> Sigurado. Hayan, idol. Oh no. Kagot man ka apres. Ah, okay. Sabi ko sa'yo, yung ibig sabihin nun eh. <laughs> Hindi ko alam kung anong sinasabi nitong hagot man kau press. Pero mukhang anti-Marcos siya, kaya okay rin. <laughs> Saan yung kinuha yung survey sa puwet ng buhaya? <laughs> Nak ng tokwa. Sa bagay, marami talaga lol. <laughs> Mga ad siguro maniniwala pa ako. <laughs> O nga idol, malamang. Malamang puro adik yung mga sinurvey nila niyan. <laughs> Ibig sabihin dumadami ang mga bangag?
<laughs> Malamang. <laughs> O ito, ululista spotted mga idol. Oh. Nauulol na si Mr. Riyoh, fully paid and funded, bigong-bigo mamayan BBM. Anong pinagsasabi mo, boss? Ha? Pinagsasabi ng taong to. Alam mo, naka-block pa to. <laughs> Hindi ko ma-message eh, oh. Yung message ko dapat yan eh. Pero i-block na natin yan. Hindi, mamaya search natin yung basura na yan. Para i-block natin siya. Wala na Pinas, puro na lang kasinungalingan. Kitang-kita na sabihin pang okay. Konting pera, baliktad na gumising kayo, mga tamad. <laughs> Totoo yung sinabi mo, idol. Mga kamag-anak ng kanyang mga alipores ang sinurvey nila. Akala ni bang mga bo, tanga ang mga mamamayan. Wala na kayong maloloko kung sino man nag-survey ko, no, lol. <laughs> Oo nga. Alam nyo guys kasi ang mga ganyan, mga binabayaran nila yan for sure. Hindi naman siguro for sure. Malamang sa malamang. Kasi yung mga legit na mga survey firm, eh ang baba ng numero ni Bangagski, di ba? Pero dyan ba't ang taas, mga idol? Ito ba yung survey ng libo-libong trolls na na-hire ng Bangag admin? Malamang sa malamang, sila-sila lang naman ang naglolokohan. Talaga po, totoo po yan, idol. Yan po yung sinasabi ni Bangagski noon na nagka-hire daw sila ng libo-libong mga troll army, di ba? Sa kanya nang galing yun mga idols eh. Merong ebidensyang video eh, di ba? O pag-inggit, pikit daw. <laughs> Ah, ganon, inggit ako? Ay, message natin yung ululista na yan. Ako? <laughs> Nakatawa talaga itong mga ululista na to eh, no? Diba? Pakisabihan ang mga patrol farm mo na mag-comment pa, ha? Para maban ko kayo mga basura kayo. <laughs> Okay, send natin yan. Yan ang diskarte mga idol para malinis mo yung page mo ng mga basurang ululista, di ba? Inggit pala. <laughs> Hindi raw siya kasali dyan. 101%. <laughs> Totoo, kahit ako di ako kasali dyan eh. Try nyo nga mag-survey sa Davao kung majority pa din ba. O, di ba? Subukan nila yan, di ba? Nang magkaalaman. Eh pucha, kaso ang sinurvey lang ata, puro government official eh. <laughs> Aba natural, puro sip-sip yung mga yan kay Bangagski, di ba? Eh di syempre, lahat yan nasabihin, okay, di ba? Ganun lang yun. Hoy, mahiya naman daw kayo, sabi ng mga walang hiya. <laughs> Totoo. Yung binayaran mo naniniwala sa'yo.
Totoo yan, idol. Ukinin mo nga ba? <laughs> I think it's Ilocano word, di ba? Parang ukinam, di ba?
Tama.
Basta yun na yun. <laughs> Hair test ka muna para maniwala sila. <laughs> Totoo yan. Yan ang di kayang gawin ni Bangagski, mga idol, di ba? Ang magpa-hair follicle test kasi nga alam niyang positive, di ba?
Tama.
Wedding nga, ang tagal ng 2028, sana bukas na yon para tapos na ang <laughs> Marcos. Totoo yan, idol, nako. Kung pwede na natin i-pass forward ang oras, putya, gustong gusto ko yan. Haha, majority daw siya ng Pinoy. Noong bago mag-eleksyon, ang baba ng survey niya. Tapos ngayon lang tumaas na marami ng bagyo. Kasi naiipon na sa mga tao ang tubig ba. <laughs> Salamat, BBM. Ikaw na talaga ang iwan ng bayan. <laughs> Oo nga guys. Sabi ko sa inyo noon, di ba, meron pong job opportunity ngayon ang Bangag Administration, mga idol. Dahil sa DepDep, di ba? Sila po ang sisipsip ng mga tubig na iipunin natin <laughs> para magamit sa tag-init. <laughs> Sila na nga nag-survey, sukang-suka ang mga tao sa inyo, kayong magpinsan. Totoo yan, idol. O ano, Mr. President, nakita mo na? Yan ang sinasabi ng mga tao sa'yo. Di ba? Sobrang pathetic mo. Wala naman na kasi nagtitiwala sa'yo maliban na lang sa mga binabayaran mo. Pucha, ultimong page mo, nangangailangan pa ng troll farm para lang magkaroon ng mga positibong komento at likes and heart na reaction. Kasi guys, kung di nila gagawin yon, panay laugh at angry reaction ang marireceive ng weak leader na to. Pucha, kawawa, no? So yan po ang katibayan na wala na po talaga nagtitiwala o sumusuporta sa'yo, Junior. Kaya kung ako sa'yo, mag-step down ka na lang. Kung may natitira ka pang delikadesa sa iyong katawan. Nag-rhyme lang po ako. Okay? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next vodcast. For more vodcast, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.